Magandang hapon na yan, pupunta tayo kay tatay. Actually, naghakot ako ng mga two four two, two four, tsaka uh, yung mga retaso pandugtong. Pangapat na balik ko na, hindi ko na video kanina. Yan, magpapasan tayo ng kahoy. O, di ba guys, ito pasan-pasan ko yung kahoy. Actually, exercise to exercise. Diba? Uy. Ah. O, di ba nakita nyo? Truck ng tubo na walang uh, laman. So, ang lalakarin ko siguro mga seven hundred fifty meters. Hindi to abot na isang kilometro ang ano eh, distansya. Mula kina nanay. Hmm, di ba? Ha. Mapapatingin sila sa akin. Tama na may pasang-pasan na kahoy. Naka-video. <laughs> Mas mahal pa yung camera ko kaysa sa pasang-pasang kong kahoy eh. Oh, di ba? Ganun ang buhay probinsya. Bali, pang-apat na ano ka to, balik. Tig dalawa. Tsaka tig isa, di anim. Pandugtong lang to sa ano. Diba, pag kinulang, di bili. Pero ito mga ano lang, pandugtong. Reserve ba? Kasi pag mamaya, walang kahoy doon sa hardware. Walang kahoy sa hardware, di at least meron tayo kahoy, di ba? Ito ba ng aso? Alaga. Sabi ni nanay, imotor daw. Ay, delikado no. Delikado pag motor, mamaya mag-slide ka pa. Imbis na napaganda, napasama. <laughs> Di ba? Actually, malapit lang. Ito ngayon yung school na kaso. High school. Sa likod na yung Kanlaon. Ang Bulkang Kanlaon. Pero may mga bakery dito. <laughs> Buhay probinsya pa more. Kung dyan sa Saudi lagi tayong nakasakay. Dito na tayo. Lagi tayo nagla naglalakad. Di ba?
Actually magaan lang naman kasi medyo tuyot na tong kahoy. Matagal na rin to eh. Tira to nung ano, nagpagawa si tatay ng uh, bahay. Uh, ginawa nilang apakan, hagdan. Ayun, binigay sa akin. Hinakot ko. Mano-mano. Siyempre, tingin sa likod, baka may mga masagi tayo. Parang ano lang yan, nagda-drive. <laughs> Tingin-tingin din pag may time. Ba, ito yun. De, konti na lang. Kasi yung binili namin kahoy, kulang. Hindi nag-deliver kasi walang stock. Ngayon, na- na-refund na lang yung pera. Bibili na lang kami bukas. Di ba? Siyempre, habang tumatagal, lalo bumibigat. Buti na lang sanay ako mag, ano, magpasa ng troso. Shoutout sa inyo lahat. Do? Dati nga abaka ang pinapasan ko eh. Mga one hour na lakad pababa ng bundok. Ngayon, dito na sa ano, kalsada, sementado. Kaya medyo madali lang. Ayun, so malapit na tayo sa bahay oh. Ito yung papuntang Manggapa. Kaliwa. Siyempre, diretso lang tayo kasi diretso lang naman yung bahay namin eh. Pero hindi ako nahiya magpasan-pasan ng mga ganito eh. Sanay ako magpasan ng ganito. Bakit? Hindi man nila ako kilala eh. Hindi man naman ako famous. Diyan, diyan, pinsan ni Missus <laughs> Ayan, bumusina. Actually, pag yung mga tao dito, pag nginitian mo, ngingiti din eh. Ha? Yan ang buhay probinsya. Pag, siyempre, malayo pala nakangiti ka, nangingiti sila. Mga approachable ba? Di ba? Hospitality. Yeah. <laughs> Pero pag ganun-ganun lang, ilang hakbang lang ako sa bahay. Tapos ayan yung kalaon, no? Oh. Puro, puro ulap. Ano? Laging nababalot ng, ano, ng kaulapan. <laughs> Iba na ba pati? Pambihira naman to nagpapasa ng kahoy na to. Nagbablog pa. <laughs> Di ba? Ayan, dito na tayo sa ano, mga kamag-anak ni Missus Yung kabahayan dito, magkakatabi, mga kamag-anak ni Missus Diba? Yun talagang buhay. Pag ano, ibalik ko to kay, kay tatay. Pasan ulit. <laughs> Parang penitensya lang. <laughs> Kaya-kaya naman. Magaan lang. Tuyo, tuyot na tuyo. Kaso oh, sobrang tigas. Hmm, matigas siya, matigas, matigas. Tsaka dito, oh, pag hapon or umaga, sinusunog yung mga dahon. Automatic. Parang tubo lang. Tapos anihin, sunugin. Para araruhin ulit. Dito na tayo. Siyempre yung sasakyan andyan lang. Sa tabi. Ayan o. Dito ka sa aking tabi. Buti lang dating magtutroso. Sanay. Mas mahaba nga pala yung nauna kong ano eh, pinasan eh, di ba? Ah. No cut yan. No cut, no edit. Bigat. Ito na yung bahay namin. Mga munting bahay namin. Siyempre. Ito muna. Ay, gubat. Halos paras lang. Halos paras lang pala ang haba, oh. Hmm. Ito mga medyo luma, yan yung galing kay tatay. Oh, di ba? Ito. Mahaba lang ng konti yung pang yung ano. Last. Siyempre bukas meron pa daw dos por dos. Bitbitin na lang yan. At ngayon, pabalik na naman tayo kina nanay. Andun yung motor. Pabalik ito. Ayun yung kaldaw, no. Oh. Ah, nakikita nyo? Malinaw yan siyempre. Wala yung ano, gilid. Lapit ng ano niya, siguro mga one month na lang. Anihin na. Yung highway dito, isang diretso lang kina nanay. Uh, uh, siyempre may mga sagingan. Tapos may palay. Ayan na. Sa probinsya ka lang makakita ng uh, ayan, saging. Puso ng saging. Sana all may puso. Yung kanan, kalsada papuntang Sitio Manggapa. Andito yung isang kapatid ni nanay. Diyan, diretso yan doon. Tapos dito sa taas, may ginagawang, sabi si uh, Barangay Hall daw, bago. Hindi ko alam. Titingnan natin sa susunod na ano. Ayan. Halos one week na silang nagtatrabaho dyan. Galing, di ba? Tapos ayan yung high school. Diyan nag-aral si Cas. Dati dalawang building lang yun. Oh. Yun lang. Dati. Ngayon, dami na. Dami na nagdagdag. Sabay, six years pa naman hindi nakauwi eh.
Bago lang yung building na yun, ah. Apat na palapag. Masulog National High School. Ah. Kasi dami ng mga bakery dito. Speaking of bakery, bibili pala tayo ng merienda. Ay. Ito tayo na tinapay ito. Pa, yun. Dati hirap kami ang pa-vulcanize dito. Dati. Eh, marami ng pa-vulcanize dito. Pabulkit ba? Ito pa-vulcanize. Yan, magandang pwesto sana, oh. <laughs> Kaso hindi sa akin. Yan yung papunta sa kapilya. Sitio Aguho daw. Yan. Sa lupa daw ni tatay. Tapos dito may palayan. Ay, si tatay, oh, nakaputi. Tapos dito may sapa. Alam mo yung sapa? Ayan. Diba, malalim. Dito na tayo sa bahay ni nanay. Salamat, mm, mga lods. Bye-bye!